Hi guys! Ayan, so ito naman yung ating part 2 sa ating kantahan po ulit dito sa bahay. Ayan, so ngayon guys, isa pa pala, may share pa pala ako sa inyo guys. Sa mga nakakaalam po, syempre, alam nila po yung proseso. Ayan. So, dito po kasi sa Japan, yung mga entertainer, ayan, so di ba may singer, may dancer. Tapos, nagtataka kayo guys, bago pumunta ng Japan noon, ayan, so di ba, uso kasi ngayon yung mga talent, yan po. So, bago po pumunta ng Japan, ang mga talent noon, mga entertainer sa Japan, marami pong pinagdadaanan yan guys. Yan, isa po sa mga i-share din po ngayon ni Kindness bago po ako kumanta ngayon guys. Tinatawag po siya na artist record book. Yan. So, kahit ang kasama mo po, katulad ko po, kasama ko, live band. Halimbawa lang po, isa ka sa singer sa live band or soloist ka po dito sa Japan, saan ka po nagtutugtog sa mga hotel, sa mga club. And then, dancer. Ayan. So, yan guys, kung magtataka kayo, nagstay pa yan sila sa Maynila kasi nagte-train po yan. Hindi lang po singing, dancing, pati po yung lingwahe ng Hapon. So, kaya kami dumadaan, ayan po, dumadaan po ako sa POAA. So, na-try ko rin po yan guys na dumaan po ako sa POAA dahil kailangan po ipasa po din namin yung artist record book. Yan, so sa mismong araw yan guys, maraming mga judge din po yan. So, kaya yung iba bumabagsak. Kaya yung iba nag-take 1, nag-take 2. Yan. So, isa po ito guys na sinishare ko po sa inyo na hindi rin po kasi basta-basta noon na sabihin natin na pupunta ka sa Japan, ganyan, mag-singer ka, dancer. Kasi may mga pinagdadaanan po yan guys, may mga proseso kasi nga po ang Japan mahigpit. Yan. So, bago ka po dumating dito sa Japan, kailangan nakapasa ka po, dumaan ka po sa isang tinatawag nila na salang. Yan. So, sa mga nakakaalam po, sa mga viewers ko po na nakapunta na po ng Japan, alam ko po na nasubukan niyo po ang ganito mga proseso. So, kung hindi ka singer, dancer, yun po. So, kahit mga live band, basta kailangan po may hawak po kayo ng mga artist record book na nagpapatunay na isa ka po talagang legit na singer. Alright? So, si Kindness po, dumaan rin po ako nun guys. So, ito po isi-share ko po ngayon na kanta guys. Hindi ko po kasi siya nakakalimutan. Sa isa sa mga naging kaibigan ko po noon. Yung alam mo yung sumabak ka sa isang mga Sa isang katulad po yan guys, nakakanta ka po sa harap ng mga judge. Yan, kung makapasa ka ba, ayan. So medyo mahigpit po talaga siya. Kung makapasa ka po ba, ganyan, sa artist record book. Dahil isa po yan sa mga requirements po ng Japan. Yan, so, at isa po na isi-share ko ngayon sa inyo, yung kanta niya po is Before I Fall in Love. Ayan. So, tuwing nakikita ko po ito sa karaoke, siya po yung naaalala ko, yung kaibigan ko na po na yun. Hindi ko siya nakakalimutan kasi hindi lang kasi nagkakasama kami sa isang agency, yan, or sa mga ganong system po ng pagkuha ng artist record book. Nagkakasama rin po kami guys sa mga outings, yan, mga happenings, sa sadness, yan. So lahat nasubukan din namin. Alright? So nagstay rin po si Kylie sa Maynila noon. Ayan po. So, at isa po ito guys, siguro po ito pahabain pa. At please po pakinggan niyo po at sana marinig din po ito ng aking kaibigan. Yung kinakanta niya po noon na naiyak talaga din siya nung nakapasa siya guys. Ayan, kaya hindi ko ito nakakalimutan ng kantang to. Ayan. So, ito ay Before I Fall in Love, song by Coco Lee. Alright?
Ooh, ooh. My heart says we've got something real. Can I trust the way I feel? 'Cause my heart's been fooled before, and I just see what I want to see. Or is it true? Could you really be someone to have and hold with all my heart and soul? I need to know before I fall in love. Someone who'll stay around to all my ups and downs. Please tell me now before I fall in love. And at the point of no return, so afraid of getting by that I wanna take a chance. Oh, please give me a reason To believe, say you're the one that will always be, someone to have and hold with all my heart and soul. I need to know before I fall in love. Someone who'll stay around with all my ups and downs. Please tell me now before I fall in love. It's been so hard for me to give my heart away, but I would give my everything just to hear you say, someone to have and hold with all my heart and soul. I need to know before I fall in love. Someone who'll stay around with all my ups and downs. Please tell me now before I fall in love. Ooh, before I fall in love.
Okay! <laughs> So, yun guys, at narinig niyo po ang kanta ng Before I Fall in Love. Yan. So, mega love shoutout po sa aking kaibigan. Yan po. So, although guys, mga naging friends ko po pala sa aking Facebook, yan, na-upload ko pa po ito guys. Alam ko narinig niyo na po. Thank you. Ayan po. <laughs> And then, at syempre aking kaibigan. So, hindi niya po alam to na pati sa aking YouTube channel ngayon is kinanta ko po siya. Yan. So, at na doon naman sa aking FB account talaga, nag-ano naman siya. Talagang nag-thank you. <laughs> Ayan. So, nandito rin po siya ngayon sa Japan, guys. Ayan po. So, at ito naman guys, susunod ko po na kanta. Isa naman ito guys, nakapagpalaki ng score ni Kindness noon. Ayan. So, si Kindness po ay naging take one po ako guys. Tapos, nakasama ko rin po kasi dito sa Japan noon ang J Brothers. Yan, sa live band po. So, isa po ako na naging singer po nila. Yan. Pero saglit lang po yun guys kasi nga po, syempre, nandito rin po yung husband ko sa Japan. Yan po. So, medyo madaling ano lang, saglit lang po na nagkasama kami ng J Brothers. Yan.
So ngayon po guys, isa sa mga naging malaking tulong po sa akin na kanta. Kasi yung pagkuha kasi ng artist record book guys, ayan, so isa naman po pala na i-share ko po sa inyo. Proud po ako guys lahat sa mga naging mga nakaranas po ng artist record book. Hindi po basta-basta dahil ang mga judge po natin sa harap po talaga guys, isa rin po sila mga professional singer po yun. Kahit yun po mga artista, may mga artist record book po yan guys. Dumaan din po sila niyan. So kapag pumunta po sila dito sa Japan, nagpe-perform, may mga hawak po yan sila kasi parang tinatawag na legal. Yan. So hindi ka po dito po pwedeng pumasok lang na wala ka pong ano. Kumbaga guys, kapag naging trabahante kayo ng Japan, kaya so di ba may mga pinagdadaanan po tayo, mga working visa. So kailangan na maraming proseso. Ganon din po yung mga talent. So hindi pwedeng sabihin lang na ganun kadali. So marami pong pinagdadaanan yan guys. Hindi po basta-basta. Yan. At higit sa lahat, maano din po yan kasi magbabayad din po tayo niyan. Tuwing bagsak po tayo sa ano, sa unang ano natin, mag-take two ulit. Yan po. So may mas tapos lalong matagal pa ang stay mo sa Maynila. Yan. So lucky si Kindness kasi nga po, hinihintay na rin po ako noon dito kasi nauna na po yung J Brothers dito sa Japan. So sumunod lang po si Kindness. Yan. So mabuti na lang at naging take one ako. At isa sa mga naging i-share ko po sa inyo guys, ang nakapagpalaki po ng score ni Kindness ang I Will Survive. Ayan. So kasi ang pag-perform kasi guys ng ano sa pagkuha ng artist record book, tatlo po kasi yung kanta namin. O di ba guys, hindi siya basta-basta. Dalawang love song tapos isang disco version. Yan. So hindi po siya pwedeng kalahati. Yan po. Kailangan lahat ng tatlong kanta na yan guys, buo mo siya. Kasi nga po, pwede rin po kasi guys na malalaman kasi ng judge kapag talagang singer ka eh. Kasi sila mismo, hindi ka paabot sa chorus, sila na magpa-stop sa'yo. Yan. So first stanza pa lang, pag sinabi na, first I was afraid, I was petrified, ganun pa lang, pina-stop ka na. So, ibig sabihin, kilala na nila na singer ka talaga. Yung ganun po. So, may mga ano, pero pag hindi pa rin sila satisfied, minsan patapusin talaga nila yung buong kanta na yan. Kaya isa sa mga i-share ko po sa inyo, hindi rin po basta-basta ang kumuha ng artist record book po papunta sa Japan. Okay? So, ayan guys, please po, samahin na po ako ngayon guys sa aking kakantahin na I Will Survive by Gloria Gaynor.
First I was afraid and I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. But I spent oh so many nights thinking how you did me wrong, and I go strong, and I learned how to get love, and saw you back from outer space. I just walked in to find you here without said look upon your face. I should have changed the stupid luck. I should have made you leave okay. If I had known for just 1 second, you'd be back to bother me.
Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. But you don't wanna try to hurt me with goodbye. You think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? Oh, no, that I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my love to live, I get all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. Woo! It took all that I had not to fall apart. Just trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I've been oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high and you see me, somebody new. I'm not ashamed of love a person still in love with you. And so you felt like jumping in and just expect me to be free. Now I'm saving all my love for someone who's loving me. Go on and go, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. But you don't wanna try to break me with goodbye. You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh, no, that I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I get all my love to live, I get all my love to give, and I survive. I will survive. Oh, go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. But you don't wanna try to break me with goodbye. You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh, no, that I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I get all my love to live, I get all my love to give, and I survive. I will survive. I will survive. Alright!
<laughs> Ayan guys, at hanggang doon lang muna guys ang ating concert dito sa bahay, di ba? Concert. <laughs> Yan po, so dahil mag-alas 4 na po sa Japan guys. So syempre, pasok si Kindness bukas. Ay nako, buhay Japan po talaga. So kailangan muna natin mag-asikaso guys sa ating mga pagluluto po, right? So maraming maraming salamat po sa mga nagsubaybay mula sa aking part 1 at part 2 po nito. So ito lang po yung aking mga naihandog po sa lahat ng aking mga taga-subaybay po ng aking mga na ma-upload na videos. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat po. Domo arigatou gozaimasu. Bye guys! Thank you for watching po!